Maligayang pagbabalik sa ating Mother Tongue-based class. Ako si Teacher Criszle, ang inyong magiging guro sa araw na ito. Ang ating paksang aralin ay 3 hanggang 5 hakbang na talatang prosedural. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe, like, at notification bell para maging updated sa ating mga susunod pang mga aralin. Huwag rin kalimutang pindutin ang share button para maibahagi ang ating kaalaman sa araw na ito. Maaari kayong sumagot ng inyong mga katanungan sa pamamagitan ng comment box. Simulan na natin. Ang mga layunin para sa ating paksang aralin ngayon ay una, matukoy ang kahulugan ng talatang prosedural. Pangalawa, matutunan ang mga salita na ginagamit sa pagbuo ng talatang prosedural. At pangatlo, makasulat ng 3 hanggang 5 talatang prosedural. Unahin nating sagutan ang unang pagsubok bilang basihan kung kayo ba ay may nalalaman na para sa ating paksang aralin. Para sa panuto, basahin at unawaing mabuti ang talata. Sagutin ang mga tanong at isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Basahin at unawain ang talata. Araw ng Sabado, oras na ng paglalaba ni Aling Edna. Inihanda niya ang batya, timba at sabon. Hiniwalay niya ang mga puting damit sa mga may kulay. Ibinabad sandali sa batyang may sabon. Maya-maya ay kinusot niya ito ng mabuti. Binanlawan niya rin ito at isinampay ang mga damit. Para sa unang bilang, alin sa mga pangungusap ang unang nangyari? A. Ihiwalay ang puti sa may kulay. B. Inihanda niya ang batya, timba, at sabon. O C. Banlawan ng mabuti ang damit na sinabon. Ang wastong sagot ay titik B. Inihanda niya ang batya, timba, at sabon. Para sa ikalawang bilang, alin sa mga pangungusap ang ikalawang nangyari? A. Hiniwalay niya ang puting damit sa mga may kulay. B. Binanlawan niya ang damit at isinampay. O C. Kinusot niya ng mabuti ang mga damit. Ang sagot ay titik A. Hiniwalay niya ang puting damit sa mga may kulay.
Ikatlong bilang, alin sa mga pangungusap ang panghuling nangyari? A. Kinusot niya ng mabuti ang mga damit. B. Inihanda niya ang batya, timba, at sabon. O C. Binanlawan niya ito at isinampay ang mga damit. Ang sagot ay titik C. Binanlawan niya ito at isinampay ang mga damit. Para sa ikaapat na bilang, alin sa mga pangungusap ang ikatlong pangyayari? Titik A. Isampay ang mga damit. B. Ibinabad niya sandali sa batyang may sabon. O titik C. Binanlawan at isinampay niya ang mga damit. Ang tamang sagot ay titik B. Ibinabad niya sandali sa batyang may sabon. Para sa ikalima at huling bilang, ito ay lipon ng mga pangungusap na nagpapahayag ng isang kaisipan. Ang bawat pangungusap ay ginagamitan ng mga panandang salita upang maipakita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ano ang katawagan dito? A. Talatang naglalahad. B. Talatang procedural. O C. Talatang nagsasalaysay. Ang wastong sagot ay titik B, talatang procedural. Kung ano man ang inyong naging puntos, yaan ang magiging basehan natin upang madagdagan ang ating kaalaman. Ituloy na natin ang pagsasagot ng balik-aral. Para sa ating balik-aral, ang panuto ay isulat sa sagutang papel ang tama kung ang pahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Kayo ay magkakaroon ng sapat na oras upang magbasa ng tahimik at magsagot. Unang bilang, sa paggawa ng balangkas, kinakailangan na mapagsunod-sunod ang mga ideya. Ikalawa, natutukoy ang mahalagang detalye sa paggawa ng balangkas. Ikatlo, makikita sa balangkas ang buong bahagi ng babasahin. Ikaapat, sa pagbabalangkas ay malalaman din ang pangunahing ideya at sumusuportang ideya. Panglima, ang balangkas ay naglalaman lamang ng paksa na babasahin. Simulan na ang inyong pagsasagot.
Oras na para iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay tama. Sa ikalawang bilang ay tama. Ikatlo ay mali. Ikaapat ay tama. At ikalima ay mali. Sana ay nakakuha kayo ng mataas na puntos tungkol sa nakaraang aralin na paggawa ng dalawang antas ng balangkas. Dito na tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating talakayan, ang pagpapakilala sa aralin. Ang talatang procedural ay tinatawag na procedural paragraph sa Ingles. Ang talatang procedural ay lipon ng mga pangungusap na nagpapahayag ng isang kaisipan. Ang bawat pangungusap ay ginagamitan ng mga hudyat o panandang salita upang maipakita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang mga hudyat o panandang salita tulad ng una, ikalawa, sumunod, pagkatapos at panghuli ay maaaring gamitin upang matukoy ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong gagawin, binasa o narinig. Sa paggamit ng mga panandang salita, maaari lamang tayong mamili ng apat kung apat na talatang procedural ang ating bubuuin o tatlong panandang salita kung tatlong talatang procedural naman ang ating bubuuin. Ngunit hindi tayo maaaring lumagpas sa limang paggamit ng panandang salita dahil hanggang limang talata lamang ang ating bubuuin. Ano-ano ba ang dapat tandaan sa pagsulat ng tatlo hanggang limang talatang procedural? Sa pagsulat ng talatang procedural, dapat tandaan ang mga sumusunod. Kailangan nakapasok ang unang pangungusap, malaki ang unang letra ng salita sa bawat pangungusap, ang mga pangyayari ay kailangang magkakasunod-sunod at kailangang ito ay may margin. Nabanggit natin ang salitang margin. Alamin natin ngayon kung ano ba ang margin. Sa pagsulat ng talatang procedural, kasama ang margin sa pagbuo ng kasulatan. Ito ay ang sukat ng espasyo sa bawat gilid ng gagamiting papel. Pag-aralan natin ang bawat sukat para mabuo itong margin. Sa kanan ng bahagi ng papel ay 1 inch ang sukat ng espasyo at sa kaliwang bahagi ay half inch o 1.25 inch naman ang sukat ng espasyo.
Magbigay tayo ng halimbawa ng isang talatang prosedural gamit ang ating margin. Basahin natin. Narito ang mga paraan sa pagtatanim ng puno. Una, pumili ng punla ng punong nais mong itanim. Sumunod, gumawa ng hukay sa lupang pagtataniman gamit ang pala at ilagay ang punla sa hukay. Pagkatapos, ipantabon muli ang lupang mula sa ginawa mong hukay at diligan ito. Tiyakin lamang na hindi gaanong siksik ang lupa upang makadaloy rin ang hangin sa ugat ng punla. Panghuli, palibutan ng patpat upang maging bakod ito. Pansinin ang mga salitang nakakahon. Ito ay may bilang na apat. Ang mga salitang nakakahon ay una, sumunod, pagkatapos, at panghuli. Ang mga salitang may kahon ay nagmula sa mga panandang salita na ating nabanggit kanina. Ngunit ito ay apat lamang dahil ang binasa nating talata ay apat na talatang procedural. Ang tawag sa mga salitang ito ay hudyat o salitang pananda. Balikan natin ang mga hudyat o salitang pananda na ating ginamit. Narito ang mga salita katulad ng una, sumunod, pagkatapos at panghuli. Ang mga hudyat o panandang salita ay ginagamit upang maipakita ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa talatang procedural. Dahil natalakay na natin ang mahahalagang impormasyon tungkol sa talatang procedural, oras na para sagutan ang unang gawain. Para sa panuto, punan ang patlang ng mga panandang salita tulad ng ikalawa, una, pagkatapos, sumunod at panghuli upang maipakita ang wastong procedure sa paggawa ng maskarang yari sa supot ng papel. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Kayo ay magkakaroon ng sapat na oras para magbasa ng tahimik at magsagot ng maayos. Basahin natin ang talata, Maskarang yari sa supot na papel. Isang araw, gumawa si Eva ng maskarang yari sa supot na papel. Patlang, inilagay niya ang supot sa ulo. Patlang, tinukoy niya ang gitna ng bibig at nilagyan ng guhit. Patlang, tinukoy niya rin ang gitna ng dalawang mata at minarkahan ang supot. Patlang, inalis ang supot na papel sa ulo at iginuhit ang iba pang bahagi ng maskara. Patlang, ginupit ang mga butas para sa mga mata at bibig at sinimulan lagyan ng iba pang mga palamuti ang maskara. Yan ang ating talata. Simulan na ang inyong pagsasagot.
Oras na para sa ating pagwawasto. Tingnan natin kung tama ang inyong mga naisagot. Para sa number 1, una ang sagot. Number 2 ay ikalawa. Number 3 ay sumunod. Number 4 ay pagkatapos. At number 5 ay panghuli. Basahin natin ng kumpleto ang talata. Isang araw, gumawa si Eva ng maskarang yari sa supot na papel. Una, inilagay niya ang supot sa ulo. Ikalawa, tinukoy niya ang gitna ng bibig at nilagyan ng guhit. Sumunod, tinukoy niya rin ang gitna ng dalawang mata at minarkahan ang supot. Pagkatapos, inalis ang supot na papel sa ulo at iginuhit ang iba pang bahagi ng maskara. Panghuli, ginupit ang mga butas para sa mata at bibig at sinimulan ng lagyan ng iba pang mga palamuti ang maskara. Sana ay nakuha niyong lahat ang wastong kasagutan. Sa pagtalakay natin sa ating paksang aralin na pagbuo ng 3 hanggang 5 talatang prosedural, ano nga ba ang dapat nating isaisip? Dapat nating tandaan na sa pagsulat ng talatang prosedural ay may sinusunod upang maging maayos ang paglalahad nito. Ngayon ay subukan naman natin kung hanggang saan ang ating natutuhan. Sagutan natin ang pag-alam sa natutuhan. Para sa panuto, isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, tumutukoy sa panandang salita na maaaring ilagay sa pangungusap sa pagtatapos ng talatang prosedural. A. Pagkatapos. B. Sumunod. O C. Panghuli. Ang sagot ay titik C, panghuli. Para sa ikalawang bilang, ito ay inilalagay sa unahan, gitna o katapusan ng talata upang maipakita ang pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa talata. A. Panandang salita. B. Panandang ganapan. O C. Panandang pang-ukol.
Ang tamang sagot ay titik A, panandang salita. Para sa susunod na bilang, tumutukoy sa panandang salita na maaaring ilagay sa pinakaunahan ng talatang prosedural. A. Pagkatapos, B. Una, o C. Panghuli. Ang wastong sagot ay titik B, una. Para sa ikaapat na bilang, alin sa mga salita ang hindi ginagamit upang maipakita ang hudyat sa pangungusap o talata? A. Pagkatapos, B. Sumunod, o C. Nahuhuli. Ang sagot ay titik C, nahuhuli. Para sa ikalima at huling katanungan, ang mga pangungusap ay paraan sa pagsulat ng talatang prosedural maliban sa isa. A. May margin sa magkabilang gilid. B. Nagsisimula sa malaking letra ang pangungusap. O C. Kailangang pantay lahat ang mga salita mula sa pinakaunang pangungusap. Ang sagot ay titik C. Kailangang pantay lahat ang mga salita mula sa pinakaunang pangungusap. Sana ay nakuha niyo lahat ang wastong sagot para sa ating paksang aralin ngayon. Ito na ang huling bahagi ng ating talakayan sa araw na ito. Sana ay nadagdagan natin ang inyong kaalaman tungkol sa ating paksang aralin na pagbuo ng 3 hanggang 5 hakbang ng talatang prosedural. Muli, ako si Teacher Criszle. Maraming salamat!